Dumating si Elias sa bahay ni Ibarra.
Sunugin ninyo lahat ang mga kasulatang makapipinsala sa inyo at tumungo kayo sa isang pook na malayo sa panganib.
Bakit?
Sapagkat nabatid ko ngayon ang isang pag-aalsa at kayo ang pinangangalandakang puno upang kayo'y masawi.
Isang pag-aalsa at sino ang may kagagawan?
Hindi ko masabi sa inyo sapagkat ayaw ipagtapat ng isang inupahan. Kumilos na kayo ngayon din sapagkat ang pag-aalsa ay nakatakda ngayong gabi. Umiwas kayo, ilayo ninyo ang inyong sarili sa panganib, alang-alang sa inyong bayan.
Saan ako paroroon? Ngayong gabi hihintayin ako ni Maria Clara.
Kahit saan, ngunit huwag lamang dito.
Anong dapat kong gawin?
Sunugin ninyo ang lahat ng inyong mga kasulatan. Tumakas kayo.
Tumulong si Elias sa paghanap ng mga kasulatang makapipinsala kay Ibarra nang bigla siyang napahinto sa isang kasulatan.
Nakilala ba ng inyong pamilya si Ginoong Ibarramendia?
Mangyari pa, siya ang ama ng aking nuno.
Ama ng inyong nuno, si Don Pedro Ibarramendia?
Opo, ang aming apelyido ay pinaikli sapagkat lubhang mahaba.
Kilala ba ninyo kung sino si Don Pedro Ibarramendia? Siya ang taksil na nagbintang sa aking nuno at naging sanhi ng aming kasawian. Matagal ko nang pinaghahanap ang apelyidong yan at ngayon inihandog sa akin ng Maykapal. Pagbayaran ninyo ang lahat ng aming kasawian!
Tinakbo ni Elias ang sisidlan ng mga sandata datapwat ilang saglit lamang ay nabitiwan din ang balaraw na kinuha at nilisan ang bahay. Hindi kumain ng hapunan si Maria Clara sapagkat ayaw niyang makaharap sa hapag si Linares bukod pa sa paghihintay niya sa pagdating ni Ibarra. Binulungan siya ni Sinang.
Tingnan mo, at ang kurang iya'y hindi aalis dito. Darating siya mamayang ikawalo.
Dumating si Ibarra na nakaluksa at malungkot. Tatanungin sana siya ni Maria Clara nang bigla nilang marinig ang maraming putukan. Lahat ay nabigla, maliban kay Ibarra na walang katinag-tinag. Si Padre Salvi ay nanganlong sa likod ng isang haligi. Ang tatlong kumakain ng hapunay patakbong pumasok sa bulwagan na sumisigaw ng At sina Maria Clara at Sinang ay magkayakap na kinakabahan.
Tulisan!
Patuloy ang mga sigawan, kalabugan at putukan na sinasabayan ng biglang pagsasara ng mga bintana sa bawat bahay. Bigla nilang narinig ang sigaw ng Alperes na tumatakbo at pinapanaog niya ang kura. Napilitang bumaba ng bahay si Padre Salvi. Ipinagtabuyan naman ni Tia Isabel na pumasok sa kwarto sina Sinang at Maria Clara. Pinigil rin ni Tia Isabel na pumanaog si Ibarra.
Ikaw ay hindi pa nangungumpisal. Huwag ka na pumanaog.
Ngunit hindi ito pinansin ni Ibarra. Narinig ni Ibarra mula sa tribunal ang mga kalabugan, mga daing, palo at pagtutungayawan na pinangingibabawan ng tinig ng Alperes sa pag-uutos sa kanyang mga gwardiya sibil. Binilisan niya ang paglakad. Sa bahay ay hinihintay siya ng mga utusang hindi mapalagay. Pinasiyahan niya ang pinakamabilis niyang kabayo at inutusang matulog na ang mga utusan. Tuloy-tuloy pumasok si Ibarra sa kanyang laboratorio at inihanda ang isang maleta. Lahat ng salapi sa kanyang kaha de yero ay isinilid sa isang supot. Isinama niya rito ang kanyang mga alahas at isang larawan ni Maria Clara. Nagsukbit ng balaraw at dalawang revolver at pagkatapos ay tinungo ang ilang lalagyan niya ng mga kasangkapan. Hindi nagtagal at tatlong malalakas na katok sa pinto ang kanyang narinig.
Sino yan? Sa ngalan ng hari, buksan ninyo ang pinto at kung hindi, gigibain namin.
Sumilip sa durungawan si Ibarra at pagkatapos ay ikinasa ang kanyang baril, ngunit nagtalo ang kanyang kalooban. Binitiwan ang kanyang sandata at binuksan ang pintuan. Mabilis siyang dinakip ng tatlong gwardiya sibil at dinala sa kwartel. Sa kabilang dako, si Elias ay umalis sa tahanan ni Ibarra na hindi alam ang patutunguhan. Binagtas niya ang malawak na bukirin hanggang sa siya'y makarating sa kabundukan at baybayin ng dagat. Ngunit hanggang dooy parang sinusurot siya ng kanyang mga ninuno at sa bawat puno ng kahoy ay para niyang nakikita ang duguang ulo ni Balat at tila sinisisi siya ng kalansay ng isang matandang babae at sa bawat alon ng dagat ay parang sinasalpok ang bangkay ng kapatid niyang babae na may tarak na punyal sa dibdib.
Muling tinalunton ni Elias ang bahay ni Ibarra. Nakarating siya rito ng pakubli-kubli at narinig niya ang mga utusang nag-uusap ukol sa pagkakahuli ng kanilang Panginoon. Nilundag niya ang mataas na bakod at mula sa likuray umakyat siya sa bintana. Sa laboratoryo'y nakita niya ang maleta, ang supot ng salapi at alahas, mga aklat, kasulatan, mga sandata at iba pa. Nakita niya ang mga papel na maaaring makapinsala kay Ibarra, kaya tinipon niya ang mga iyon upang itago. Natanaw ni Elias ang pagdating ng dalawang gwardiya sibil na may kasamang nakadamit paisano, na bago ang kanyang balak. Noon di tinipon niyang lahat ang mga papeles at kasulatan at kanyang sinindihan. Ang lahat ng iba pa'y inilagay niya sa isang sako at saka mabilis na tumalon sa bintana. Siya namang pagdating ng dalawang gwardiya sibil at ng Direktor Silio, pinanhik nila ang bahay sa pamamagitan ng pangungulata. Ipinakukuha sa kanila ang mga kasulatan at mga papeles, ngunit nang mabuksan ang pintuan ng bahay ay sinalubong sila ng nagngangalit na apoy.
Sunog! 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 Sunog!
Unti-unting nagkatao ang lansangan at kumalat na ang iba't ibang balita. Si Maria Clara raw ay pinagtangkaang agawin ni Ibarra, ngunit nagtanggol si Kapitan Tiago sa tulong ng Gwardiya Sibil. Ang mga namatay ay hindi labing apat kundi tatlumpu. Si Kapitan Tiago ay nasugatan kaya't siya at ang kanyang pamilya ay luluwas sa Maynila.